Hi guys! Kakauwi ko lang sa work and ngayon guys pupunta ako sa kabilang town para pumunta sa Honda Melfort guys. Kasi may bibili na akong parts guys na kailangan ko. Kasi nasira guys yung aking block heater nitong sasakyan. So nung time na kasagsagan ng lamig guys, in-unplug ko na yung saksakan tapos nasira siya mismo yung pinakasaksakan niya, yung socket niya. So nung pinaayos ko siya guys sa Pilipino dito guys, mismong na-check niya, isira na mismo talaga yung pinaka block heater. So kailangan kong palitan yung buong parts na block heater. So pupunta ako sa Melfort sa kabilang town, 30 minutes drive yun guys. Kaya tumawag na ako doon and meron silang available. So tamang-tama yun guys. So pag nakabili na ako nun guys, papaayos ko na siya. Kasi guys, lalo na ngayon sa winter dito guys, kapag minus 20 na, minus 25, kailangan nakasaksak yung aking sasakyan para at least guys, kahit pa paano malaking tulong din yun guys para uminit yung mga makina kahit na hindi siya naka-andar guys. So katulad yan guys. Ayan guys, kung titingnan nyo guys, itong sa parking lot namin, may mga outlet yan guys. Mga nakasaksak yung mga saksakan nila. Ayan. Nakasaksak yan sa sasakyan. Ayan guys. So yun yung agenda ko today guys. Sana makabili ako. And after nun, uwi na rin agad ako guys. And tatanungin ko na lang yung Filipino na mag-aayos ng sasakyan kung kailan siya available. Kasi sobrang lamig ngayon guys. Ang weather natin guys is minus 20 ata yung feels like. So let's see guys. So pupunta na ako doon ngayon guys. Guys, nandito na ako sa Honda Melfort. So, sana makabili ako ng parts na kailangan ko guys. So, mamaya na lang. Guys, nandito naman ako sa McDo. Magmamakdo muna tayo bago umuwi. Kasi minsan lang naman tayo makapag-McDo guys. So, bibili lang ako ng burger and fries. Guys, nakauwi na ako and finally nabili ko na yung aking dapat na bilhin. So ganito itsura niya guys. Outlet siya guys. I-install siya sa harapan ng sasakyan. Tapos ito yung saksakan. Then bumili din ako ng coolant guys. Ayan, kasi kailangan din palitan yung coolant. So yung nagastos ko guys is 297.51. Medyo mahal din guys. <laughs> Mahal din yung parts na to. So almost 300 din.